Preview. Preview.
Soy, tawagin mo na kapatid mo.
Kuya!
Almusal muna tayo. Amen. Okay, tayo na.
Sige.
Kamusta trabaho mo?
Ayos lang, tay.
Pag-iigin mo yan ha, para matustusan natin tong kapatid mo.
Oo, tay.
Kasi ako na lang ang nagtatrabaho ngayon, alam mo, wala na nanay nyo.
Ayusin ko pagtatrabaho ko, tay, para sa kapatid ko.
Ikaw din ha.
Siyempre naman, Tay.
Ayusin mo pag-aaral mo.
Para sa inyo. Para di masayang pagpapaaral niyo sa akin.
Sige. Sige na, baka malate kayo.
Sabay na kami, kuya. Kuya.
Sige, sige, sabay na tayo.
Mag-Skyflakes ka. Mahaba pa biyahe mo.
Tay ako, ba ako?
Do. Tipid ka ha.
Salamat, Tay. Tara, kuya. Kuya, dito na ako.
Oh, sige, ingat ka.
Sige.
Sir, magandang araw po.
Oh, bago ka ata dito ba ya?
Opo, katanggap ko lang kahapon eh.
Nice. Maganda yung factory na to. Maganda yung pinasukan mo. Maganda yung mga benefits. Maganda rito.
Oo nga po sir, mukhang maganda magiging trabaho ko dito eh.
Oh. Sana maging bata kita. Mukhang maganda kang magtrabaho.
Oo sir, gagalingan ko.
Sige, sir. Sige.
Project nyo, deadline na bukas. Bago matapos ang klase natin. Pang umaga tayo. Sige na, magbihis na kayo. Pwede na kayo.
Thank you, sir!
Thank you, sir!
Sir! Yan na.
Tol, may assignment ka na ba?
Wala pa nga eh.
Eh, gagawa ka ba?
Tara, sa amin tayo. Gawa tayo.
Sige, meron ba sa inyo?
Meron yun, tara.
Tara.
Pare, dito amin ah. Pasok tayo.
Tara, baka tayo mapagalitan dyan.
Pwede yan, nagsabi na ako.
Sige.
Pare, pasok. Upo ka na lang dyan.
Sige.
Lagay mo bag mo ah.
Gawa tayo agad ah.
Sige, may kukunin lang ako.
Kailangan natin mapasa to bukas.
Pare, may natira pa pala oh.
Oh!
Tirahin na natin to. Paunti naman yun eh. Dali lang eh. Wala akong gamit.
Baka di tayo makagawa.
Kaya yan pare. Makagawa tayo.
Sige.
Oh pare. Mamaya na yan.
Ang haba nga.
Konti lang naman to eh.
Walang Diyo, aba baka tayo di makagawa eh. Deadline pa naman yun.
Gagawa tayo pagkatapos niyan.
Sige. Baka madumihan eh.
Sige, maghubad ka muna. Pare.
Akin agad.
Oo naman. Sayang pare, di tayo nag-aya.
Di masarap. Ikaw eh. Di naman talaga tayo magiinom eh.
Napadaan lang.
Ayun na.
Ayan, ubos na. Eh, isa pa ba tayo?
Pare, ayoko na. Nahihilo na ako. Hindi ko na kaya.
Oh.
Pwede ba dito na lang ako matulog?
Sige pare. Diyan ka na lang ah. Tapos dito ako.
Sige pare, pasensya na eh.
Sige pare. Bukas na lang natin pag-usapan.
Oh, pare, pare! Pare, kailangan natin gumawa ng assignment. May assignment pa pala tayo.
Pare, late na. Hindi natin kaya matapos yan.
Patay. Baka bumagsak ako. Nakakahiya sa kuya ko.
Paano yan? Ligpit pa naman yun. Kung deadline, deadline.
Di bagsak na talaga tayo doon.
Oh, bawi na lang tayo sa susunod.
Eh, kasi di na tayo nag-inom eh. Huwag na lang natin ulitin yun.
Oo nga, nakakasama sa atin.
Kaya nga, mapapagalitan ako sa amin eh. Magsisinungaling na lang ako. Di ko na lang sasabihin yung nangyari. Tara, pare, uwi na lang tayo.
Ayos ka bata ah. May maganda akong balita sa'yo. Magiging regular ka na sa kumpanya na to.
Talaga sir, salamat.
Yes.
Paniyak, matutuwa ang tatay at kapatid ko nito.
Sige, pwede ka na umuwi. Linisan mo muna yan.
Thank you sir. Ingat po.
Tay.
Oh. Bakit ngayon ka lang? Hindi ka dito natulog.
Gumawa po kasi may project sa kaklase ko ah. Sige po tay, pasok na po muna ako. Pagod po kasi ko.
Sigurado ang assignment yun ha. Baka kung ano-anong ginagawa nyo.
Opo tay.
Tay, nandito na po ako. May maganda po ang balita sa inyo.
Sorry,
Na-promote po ako sa trabaho.
Oh, ayos ah. Pagigihin mo yan para susunod manager ka na.
Opo, Tay.
Ayos, ma.
Ikaw, Kenneth, kumusta pag-aaral mo? Mga grades mo?
Okay naman kuya, nakapagpasa naman ako eh. Hindi naman ako bumabagsak.
Dali, kuha lang ang makakain.
Nico, Nico!
Tol, kamusta na? Tagal natin di nagkita.
Ito, ayos naman. Ikaw, magic ka pa rin ba?
Hindi tol, ikaw yun.
Sino yung bago mo kasama?
Kenneth nga pala, kaibigan ko. Kenneth, si Enrico nga pala, kaibigan ko nung high school.
Oo nga, parang nakikita ko na siya dito dati.
Nice meeting you, Kenneth. Parang may problema ka.
Ah, oo tol. May problema nga yan. Bumagsak kasi kami sa TM1 namin eh. Gawa ng huli na nakapagpasa.
Ah, ganun ba? Ganun talaga buhay ng estudyante. Tara, mag-inom tayo para makabawas problema.
Kagabi nga eh, pumunta kagabi.
Makabawas?
Sinabi ko pala.
Eh nga nagdulot ng problema eh, kaya kami bumagsak. Hindi na tol, hindi nakakaganda sa pag-aaral yan.
Ah, ganun ba? Sige, next time na lang. Tama yung desisyon mo.
Sige tol, uwi na ako, una na ako.
Sige pare.
Nice meeting you.
Alas ka.
Ginebra, tay. Magaling ang Ginebra. Bakit?
Alas ka ako eh.
Baby, I know you.
Mananalo. Ginebra ako, tay. Oh, diyan ka na.
Tay, kuya. Pwede ko ba kayo makausap?
Okay lang, sige. Tungkol saan?
Tungkol sa school eh.
Bakit? Ano nangyari?
Ano, ayos naman ba?
May problema kasi ko.
Ano yun?
Bagsak kasi ko dun sa namin subject. Hindi ako nakapagpasa ng project.
Ba't ano bang ginawa mo?
Yung kaklase ko kasi, niyaya niya ako mag-inom nung gagawa kami ng project.
Wala sa kaklase mo yun.
Tapos yun.
Nasa sa'yo yun.
Oo nga.
Kaya nga humingi ako ng ano, sorry, tay.
Wala na tayong magagawa dyan.
Gawan mo na lang ng paraan yan.
Gawa mo ng paraan, bumawi ka sa susunod.
Sorry na rin, kuya. Hindi ko na uulitin yun. Alam ko na yung pagkakamali ko.
Dapat lang.
Talagang hindi mo na dapat ulitin.
Sorry, kuya. Sorry, tay.
Kenneth,
O pare.
sorry ah. Mali yung ginawa ko.
Bakit?
Dapat pala, di na lang tayo nag-inom. Nakapagpasa sana tayo. Karoon tuloy tayo ng problema.
Okay lang yun, tol. Kasalanan ko din naman eh. Bawi na lang tayo sa susunod. Huwag na lang natin ulitin yung mga ano. Huwag na lang natin ulitin yung pag-iinom para di na tayo mamroblema sa iba natin subject.
Oo, tol. Salamat ah.
Okay lang yun. Sige, mag-aaral na lang tayo. Sagutan mo na yung ano, assignment natin.
Sige, tol.
Tara.
Anong channel ba, PBA?
Two.
Hello, Tay. May maganda po akong balita sa inyo ni Kuya.
Ano yun?
Ang tataas po na nako-confirm ngayon, no? Salamat po sa inyo dahil sa inyo na-realize ko yung pagkakamali ko.
Yan, dapat ganyan. Kaya pinayuhan kita, di ba? Kasi sa kumpanya, naranasan ko na yan, na dapat sa mali mo, hindi pa ulit-ulit. Kailangan sa mali mo, natuto ka na. Kaya proud kami sa iyo kasi nakinig ka sa amin.
Ayos yan. Para din naman sa'yo yan eh. Para sa magiging pamilya mo. Para pag nagkaroon ka na ng sarili mong mga anak, alam mo na mga dapat ituro sa kanila. Pagbubutihin mo yan. Sabi nga nila, school, family, industry, partners to human resource development.
Sige po, Tay. Salamat po.
Sige.
Sige.
Pasok na po ako sa kwarto.